Katuwa naman tong mga babies ni mama na yan, oh. Dugtong-dugtong silang matulog. Ay, ang pinakamalaki, ginawang unan yung maliit. Tapos ito namang isa, ginawa ring unan tong isang nasa dulo. Paikot yung higa nila. Oh. Ay, inangat pa niya yung ulo niya. Ano, gising na ikaw? Tulog pa rin pala. Akala ko gising na. Yan. Ganyan yan sila matulog, guys. Dugtong-dugtong. Itong pinakamalaki, ah, ginawa niyang unan yung isang maliit na nasa gitna. Palibasa, hindi na siya kasya dun sa pwesto kasi nanaunahan siya nung dalawa. Yan. Ito si Note. Yan. Si Beauty. Oh, niyakap niya pa. Itong pinakamalaki namin ay si Das. Ay natawag namin si S G C kasi malaki siya. Yan. Yan, diba? Nakakatuwa silang matulog. Ayan, oh, tulugan, oh. Ano, nagising na ikaw, Lablab? Nagising na ang aming S G C? Gising na? Ay. Ang cute-cute naman ang aming S G C na yan. Nagising na. Hmm? Ang cute ng tulog ng mga babies ni Mama. Ah. Ang cute-cute naman ng mga batang yan. Ang cute-cute naman yan. Hmm. Lalo na yung S G C na yan. Na cute. Ano naman, lumipat na siya ng pwesto, guys. Oh, kasi hindi siya kasya dun sa higaan eh. Ah, paa na lang niya ngayon yung nakapatong sa higaan. Nag-straight na siya ng higa. Gusto, gusto na niya humiga ng maayos kasi kanina hirap na hirap siya doon. Hindi siya kasya. Yan, yan, ayan, yan. Pumagitna na siya, dumiretso na yung higa niya kasi akupado na yung mahigaan eh. Oh, may nakahiga na doon sa isa. Tapos itong dalawa, sinakop na. Sinakop na yung higaan, kaya hindi na siya kasya. Para lang nandun pa rin siya sa higaan, yung paa niya, pinatong niya na lang sa higaan. Tapos yung katawan niya, nandyan na sa gitna. <laughs> Ganun na lang yung kanyang pwesto. Wawa naman ang aming S G C na yan. Ang laki-laki kasi, kaya hindi kasya sa higaan. Dapat sa kanya malaking higaan. Na, wawa naman. Sige na, tulog na, tulog na.